Tips kung paano magpalit ng sirang faucet kahit hindi naka-off ang main valve. Ihanda ang mga sumusunod na materyales tulad ng Teflon tape at bagong faucet, at kahit anumang uri ng faucet ay maaari at pwede itong gamitin. Lagyan ng Teflon tape ang faucet depende sa kapal nito at dapat in opposite direction ang pagkakalagay upang hindi magkabuhol-buhol sa oras na ito ay kakabit. Buksan ang ibang faucet sa bahay at hayaan itong dumaloy upang humina ang pressure ng tubig. Dahan-dahan tanggalin ang sirang faucet o gripo. At pagkatapos, matanggal ang faucet.
Sigurado waterproof.
Pagkatapos, ikabit ang nakahandang faucet Na may nakalagay na Teflon tape.
Dapat ang waterproof camera.
Ikutin ito ng dahan-dahan upang hindi ito tuluyang masira at maiwasan ang pagkaputol. Hayaang humagos ang tubig hanggang sa humigpit at makuha ang tamang posisyon ng faucet o gripo.